May nagkomento, bakit limousine ang sinakyan ng S B nineteen? Sobrang yaman daw. Ang iba nga, taxi lang daw ang sinakyan ng mga ibang celebrities. Ngayon, ang S B nineteen naglimousine o diba ang yaman nila. Naglimousine ang S B nineteen, yan ang special at V I P. Yan na siguro ang dahilan ng kanilang hard work at kasikatan at kabaitan at pagiging humble. Marami ang nag-entertain sa kanila. Marami ang nag-spend ng time para makapagbigay ng special treatment dahil deserve nila yan. Kaya naman mga bashers o haters, tumigil na kayo dahil deserve na deserve. Yes guys, deserving ng S B nineteen ang limousine na yan dahil sa kanilang kabaitan, pagiging humble, marunong rumespeto at mapagmahal sa mga fans at eighteens. Kaya mga bashers o haters, tumigil na kayo at manood na lang ng concert ng S B nineteen.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.